Yun, good morning mga kabatang. Meron tayo ngayon dito ang pamani hunting. Bali pang merienda lang to mga kabatang. Tsaka sticker, sinamahan na natin. Baka pamilyar ka sa lugar na to. Ayan. Puntahan mo na. Panoorin mo na lang sa next video. Ayan natin.
15 minutes later.
Ayan, ito na tayong makakakuha. Ay, hindi, hindi. Hindi pala siya. Abangan natin, mga kabatang, dadating na yun. Akala ko siya na yung makakakuha, hindi pala. Ay, ito na. Yan, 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 yan. Ayan na, kunin na. <laughs> Hindi nakita. Ha? <laughs> Ano? Saan ka magaling?
Lopez lang po.
Hello, Lopez?
Saan ba? Saan ba nilagay yun? Agad ako.
Sino ba nag-utos sa'yo? Ha? Si Herman? Sino ba Herman mo? Ha? Si? Baluarte? Ha? Wala kang dala cellphone. Ha? Oo, pre. Hanapin mo, andyan lang yun. Ano masabi sa'yo? Ano sabi?
Hindi dito lang daw.
Andyan na yun.
Kami nakakuha na.
Wala! Ikaw baka lang pumunta eh. <laughs> Ah, thank you.